Okay, hello, what's up mga kaibigan? Isang magandang araw sa ating lahat. So for today's video guys, I just wanted to share with you this one guys. Gusto kong i-share sa inyo to kasi yung manibela natin is yung cover is almost sira-sira na, no? Kung makikita nyo, ayan guys, oh. And of course, even pati yung katawan, ito, ayan, ifo-focus natin. Ayan, oh. Halos wala na, halos sira na. So, meron kasi ako nakita sa Shopee na ano, na parang cover ng manibela na tinatahi siya guys. And so far ano, maganda kasi yung itsura ng result ng manibela. So, try natin i-order to guys. Actually, mura lang to guys, nasa 170 pesos lang. Ito siya. And ayan, so try natin i-place order to. And i-share ko sa inyo guys kung paano natin ilalagay na sa ating manibela, no. So, ito siya guys, parang cover. And i-place order ko na siya. And ayun, okay. So, bali, aantayan na lang natin na dumating yung parcel guys para mai-share ko sa inyo na oh, wow, bilis ah. Andito agad ah. So, andito na agad yung parcel guys. Kaka-order ko lang, andito na. <laughs> So, ganun kabilis yung Shopee ngayon. Galing ano, galing langit yata siguro to. So, ayan guys, check natin to. I-share ko sa inyo kung paano natin i-install or paano natin ilalagay sa ating manibela. Okay, so ngayon, buksan natin to guys. Tignan natin kung anong laman. Ayan. Ayan, so ito siya. So, okay. Mukhang maganda naman. Kaya kasama na siyang needle at saka ito mismo yung cover ng ating steering wheel, ano? <clears throat> Mukhang magandang klaseng ano naman to, leather, ayan. Ayan, ito siya. So, i-install natin to guys sa ating manibela. Okay? Ayan, okay guys, so ito kasi yung itsura ng manibela natin. Of course, tinanggal ko na itong lumang cover niya. Yung lumang cover kasi niya, ayan o, sira-sira, punit-punit na, no? So, ayan. So, tinanggal ko na to. And of course, ayan, ito yung itsura ng manibela natin. So, hindi na siya ganun kaganda, no? Ayan guys, oh. So, kaya ito, napag-isipan kong bilan ng cover itong manibela natin. Pag napasok na pala, parang okay naman. So, ayan guys. So, magtatahi na lang tayo guys. Ayan. Okay. <clears throat> Ayan, okay guys. So, may part na akong natahi guys. So, ayan.
Okay, so dito naman sa upper portion, talagang nilagyan ko talaga siya ng another leather dun sa loob, ano. Maliit kasi talaga eh. Dito talaga medyo maliit. Dito sa ilalim medyo okay lang. Ayan, fit lang sa ilalim. Pero dito yung sa ibabaw na part na to, medyo maliit talaga. So wala akong magawa. Kailangan ko magdiskarte talaga na lagyan to ng another leather. Bali, isang piraso na lang yung nilagay ko dyan. So bali mula dito hanggang dito na lang sa kabila. Para lang mag-fit ng maganda to. Ayan. So ayan, medyo maganda na yung kalalabasan guys. Ayan, kung makikita nyo. Magdiskartehan na lang kayo kung paano nyo tatahiin yan. Okay. Ayan na siya guys, oh. Ang ganda, di ba? Ayan. Ito lang, oh, medyo hindi ko nagustuhan kasi medyo may kawang, ano. Pero okay na rin. Ayan. So yung diskarte ko dyan sa pagtahi guys, pasimple lang naman kung saan dumaan yung sinulid na to, doon ko lang tinutusok. Yan, oh. Yan. So yan na yung diskarte sa pagtahi. Yung iba, yung pagtahi nila is dito nila pinapadaan yung sinulid dito mismo sa line na to. Pero yung sa akin, doon ako tumutusok mismo sa kung saan dumadaan yung sinulid guys. Para magiging square. Ayan, magiging square yung result ng tahi niya. Ayan. Ayan, diba? So malapit na to guys. Malapit na siyang matapos. Siguro it takes around 2 oras na tayo. <laughs> Ayan. So ayan, okay guys. So tapos na tayo magtahi ng cover. So ayan, kung makikita nyo, ayan, ang ganda. Okay guys, so ayan, okay guys. So maraming salamat guys again sa panunood ng ating videos. Ayan, kung makikita nyo, maganda na yung ating steering wheel. So I hope na may natutunan kayo guys, and please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel. And see you sa mga susunod pa nating mga videos.